So ito na nga mga HubbyBees.
Today we're going to Sentosa. Mag-chill, chill and relax lang tayo. Let's go. Nasaan si Andrew? Ikuha mo siya.
At eto na nga, hinahanap namin ng train station kung saan kami bababa papuntang Sentosa. Pasyal-pasyal lang at saka kain ang peg namin for today's video. At maya-maya nga lang, nakarating na kami dito sa Vivo City para makasakay sa Sentosa Express. Pero bago kami umalis, kumain muna ako dito sa Food Republic. Hindi kasi ako nakapag-breakfast, nakakaloka. Umorder ako ng chicken rice kasi puro na lang noodles ang kinakain ko dito simula nung dumating kami sa Singapore.
Let's try yung kanilang steamed chicken. Lagyan natin ng uh, luya and hot sauce. Ah. Although, medyo malamig yung chicken nila. Pero ano, uh, it's tasty. Malasang malasa. Yum. And meron ding bok choy. Okay na for lunch.
Ang kagandahan dito sa Singapore, napakadisiplinado ng mga tao. Hindi mo pwedeng iwanan yung pinagkainan mo sa table. Kailangan ligpitin mo. At eto na nga, nakarating na kami sa Sentosa at nag-check muna kami kung saan kami pwedeng tumambay. Tanghaling tapat kami pumunta kaya naman wala masyadong tao kasi naman napakainit, nakakaloka. Pero dead, matuloy pa rin kami sa paglalakad. Pumunta muna kami dito sa Palawan Beach. Akala namin bumalik kami sa Pilipinas sa Palawan, char. Sa sobrang init, tumatagaktak na ang pawis namin kaya naghanap muna kami ng masisilungan. May nakita kami na free tram na umiikot-ikot dito sa Sentosa. Kaya naman wala nang patumpik-tumpik pa at sumakay na kami para makapag-sightseeing. Pumunta rin kami ng Universal Studios pero nagpa-picture lang kami dito tsaka kumain. Hindi na kami pumasok kasi bukod sa hapon na hindi rin mahilig sumakay ng rides yung mga kasama ko. Ilang beses na rin naman kasi ako nakapunta dito kaya okay lang. Sayang din ang pambayad sa ticket, char. Sa sobrang init ng panahon at sa dalawang oras namin na paglalakad, nakaramdam na rin kami ng gutom. Kaya pumasok na kami dito sa may food area para humanap ng makakainan. Ang kagandahan dito sa food court nila ay may mga self-order kiosk at buti na lang wala masyadong pila. After kong umorder, binigyan ako ng queuing number. Umorder ako ng clay pot chicken rice. Ayan o, mukhang masarap diba? At saka na-addict ako dito sa pickled chilies.
Tikman na natin ang clay pot chicken. Mukhang masarap siya. Mm, mainit. Bango. Um, ang init, umuusok. Diba?
Mm. It's juicy. Juicy yung chicken, tapos tender. Tsaka malasang malasa yung toyo. Kakaiba talaga ang toyo dito, no? Kasi masarap.
Kasi yung bread ng toyo.
Mm-hmm. And, napagka-smoky siya. Smoky. Masarap. Masarap tong ano, chicken na uh, clay pot. Clay pot chicken. Uh, it's very tasty. Mm. Kumusta naman ang food mo, friend?
Ito, tikman ko lang.
Ano yan?
Um, dry noodles with char siu and wonton soup.
Dry noodles. Char siu dry noodles. Soup.
Yeah.
Ah, sarap.
See. Papuntahan ko lang si kababayan.
Tapos ka lang kumain?
Ah, finish na, friend.
Okay. <laughs> Beer? Merlion?
Merlion.
ten dollars?
Twelve dollars.
Pag-uwi namin ng hotel, naisipan namin pumunta ng rooftop para i-check yung swimming pool area. Apat na araw na kami dito sa hotel pero never pa kami nakapag-swimming, nakakaloka. Ang ganda pala ng swimming pool area dito, overlooking. Pero hindi kami mahilig mag-swimming kaya tamang tambay na lang kami dito. Pagbalik namin ng room, nag-video call muna kami ni Hubby David. Pinakita niya sa akin yung niluto niyang kinilaw. Mukhang masarap, bigla akong nag-crave. Ayan, ininggit-inggit pa niya ako. Sabi ni Hubby David, miss na raw niya ako at palagi daw siyang tinatanong ni Mama Malu kung kailan daw ako susunod. Sabi ko malapit na kaya mag-enjoy lang sila at mag-iingat palagi.